Isang dating opisyal din ng PCSO ang nagsalita hinggil sa sinasabing winning spree sa Lotto Games. Si MJ Mondejar magbabalita.
Imposible para kay dating PCSO board member Sandra Cam na magkaroon ng winning spree sa Lotto Games ng PCSO sa loob lamang ng ilang buwan. Batay sa record, nasa 538 katao ang naka-jackpot sa Lotto mula July 1, 2022 hanggang September 30, 2023 o sa first 15 months ng Marcos Jr. administration. Ang pinakamalaking jackpot na napanalunan sa panahong ito ay ang 521 million pesos sa Ultra Lotto noong December 30 draw na pinaghatian ng dalawang nanalo. Sa kaparehas na panahon, 10 individual ang nanalo sa Ultra Lotto 658 jackpot. Sa mga draw ng Grand Lotto 655 sa kaparehong panahon, 450 ang tumama. Kasama dyan ang kontrobersyal na draw noong October 1, 2022 kung saan 433 na mga bettor ang nanalo at naghati sa 236 million pesos na pot money. 20 bettor naman na naka-jackpot sa Super Lotto 649 sa nasabing panahon. Ang pinakamalaki ay 188.4 million pesos sa October 23, 2022 draw. Hindi pa kasama sa mga nabanggit ang nanalo ngayong 2024 na bilyon-bilyon din ang pot money. Nauna nang sinabi ni PCSO General Manager Mel Robles na hindi nila minamanipula ang resulta ng Lotto Games. Ngunit para kay Cam,
Masakit ang loob ko dahil nung kapanahunan namin, nahihirapan manalo ng kahit 5 milyon buwan-buwan. Minsan lang nagkaroon ng almost 1 billion, pero inabot yun ng 7 to 10 months bago nakuha ng dalawang winner.
naimbestigahan na sa Senado ang mga opisyal ng PCSO sa issue, subalit nawala rin ang momentum. Banat naman ni Cam sa kasalukuyang PCSO management.
Ngayon lang ako, even in the previous administration, walang nananalo ng 600 million, 140 million, 280 million in a month.
Samantala, suportado ni Ginang Cam ang laban kasama ang Bayan Prayer Rally, kaya dumiretso ito sa Liwasang Bonifacio mula airport. At dahil sa People's Response sa prayer rally, nasabi ni Cam ang patungkol sa tinawag niyang polvoronic video. Video ng paggamit raw ng ilegal na droga ng isang hindi niya pinangalanang opisyal.
Sa sambayanang Pilipino at sa mga nagmamahal sa ating bansa, ng ating demokrasya, dapat pumunta na kayo dito sa Liwasang Bonifacio.
Dahil darating at dadating, lalabas ang video ng isang taong mataas ng polvoron.
Nauna na ang giniit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mula noon hanggang ngayon ay bangag o high sa illegal drugs si Marcos Jr. Hanggang ngayon, hindi pa kumakasa sa hamon ni Duterte na magpa-drug test ang anak ng diktador.
Milyonaryo.
Milyonaryo. Makakalungkot yung pangyayari sa PCSO dahil siguro hindi alam ng marami. Ako po'y nanungkulan din dyan sa PCSO. No? Kaya lang, 2 buwan <laughs> lamang dahil ako po'y pinili ko na maging full-time professor sa UP at hindi po pwedeng dalawang empleyo ka sa gobyerno. No? So pinili ko ang pagiging professor sa UP at iniwan ko ng maaga ang board ng PCSO. Pero nakakalungkot po yan dahil sa mula't mula nung tinayo po ang PCSO, talaga naman po yung mga mahihirap bago magkaroon ng ating batas na universal healthcare, ang tanging inaasahan lamang ng mga mahihirap pag sila nagkasakit ay ang PCSO. At hanggang ngayon naman po, no, kalahati ng lahat ng kinikita ng PCSO dapat po mapunta sa universal healthcare at yung kalahati para sa mga medical assistance sa mga mahihirap. Pero kung lalapain nila ang pera ng PCSO at magkakaroon ng mga bogus winners na pinaghahatian lang naman nila, sang-ayon nga doon sa mensahe ng isang asawa ng isang mataas na opisyales na lahat tayo dapat maging milyonaryo. Ano na ang mangyayari sa ating mga mahihirap? Konti na nga lang po ang nakukuha ng mga mahihirap sa gobyerno at isa na po yan ay ang tulong galing sa PCSO. Mawawala pa parang bula, parang pangako ng 20 pesos a kilo na bigas, mawawala rin. Bakit naman po pati yung para sa mga mahihirap, nakalaan na sa pinakamahihirap sa lipunan, pati po yon linalapa. Napakahirap pong i-dismiss ang mga sinasabi ni Sandra Cam dahil yan po'y umupo ng halos 6 na taon na direktor sa PCSO. Alam po niya ang patakaran ko. Ako 2 buwan lang, huwag niyo akong paniwalaan dahil kaunti lang ang aking karanasan. Pero siya po 6 na taong nanungkulan at siya na nagsasabi, bihira po nangyayari na sa isang buwan, napakadaming mga nananalo. Hay nako, ilabas kasi ang kung sino talaga ang di umano yung mga nananalo, ilabas ng hindi pinopotoshop ang mga larawan. Kakahiya kayo, pinagdududa na nga kayo, eh pinopotoshop nyo pa, hindi lalo nagduda ang taong bayan. Ngayon, hindi na po nagdududa ang taong bayan, sigurado na sila, peke ang mga nananalo.